Alam nyo guys, sa natutunan ko sa buong journey na to, sa buong isang taon na na, na pinag, may pinagdadaanan kami. Number one, talagang dapat mag-depend lang tayo kay God. At kapag nag-surrender tayo kay God sa lahat ng bagay, siya na bahala yung magmi-meet yung mga tao para matulungan ka, para makasurvive ka. Na alam mong talagang parang minsan yung imposible. Minsan pa yung mga taong hindi mo inaasahan, yun pa talaga yung talagang magugulat ka na grabe yung support sa'yo. As in, yun yung mga natutunan ko. Alam mo, dati nababasa ko lang yan sa Facebook. Yung mga wala pa akong pinagdadaanan na parang strangers pa yung makaka-help sa'yo and all, and kung ano man. Hindi mo kadugo, hindi mo kapamilya, which is totoo pala. As in, at least, alam niyo yon sa journey ko, nakita niyo kung gaano naman din talaga ginawa kong effort sa lahat at na- na-appreciate niyo yun. Maraming maraming salamat sa tiwala. And may mga maaasahan ka naman sa ibang kamag-anak mo, sa pamilya mo, pero hindi lahat. As in, I mean, mas grabe lang din yung mararamdaman mong support sa ibang tao, yung tiwala na, na binibigay nila sa'yo. Na alam mong talagang from the start, talagang mahal ka nila. Nakita, kilala, kilala ka nila kahit dito ka lang nila nakikita. Grabe, wala akong masabi. Parang minsan magugulat ako na, Lord, grabe, thank you. Sobrang parang alam ko ginamit mo tong taong to. Kaya every night talaga nagdadasal ka, pagdadasal namin yung mga taong ginagamit niya. Makasurvive kami sa journey na to. Kasi ang dami talaga na parang pinag, pag nagpitugpi mo yung mga nangyayari sa buhay mo. Marami siyang pinapa, parang minamagnet niya sa life mo na parang uh, makakatulong siya, makakasurvive ka, parang ganun. Walang sobra, sapat lang, pero alam mo nakakaraos ka, gagamit at gagamit talaga siya ng tao. Ang galing lang talaga ng... And, uh, alam mo yon, since um, hindi kasi talaga ako, alam, kilala niyo ko guys, grabe ako mag um, effort sa future namin before. For sure, mga viewers namin alam yan. Hindi talaga ako palaas, hindi ako pala utang or something. May mga bagay ako, mga, mga desisyon akong um, parang hindi na ako nakakapag-isip minsan para lang masurvive ko everything. Pero one thing na natutunan ko is talagang kahit sa parents mo, mahirap mag-depend. Kasi pag nagkamali ka ng sitwasyon, nagkamali ka ng desisyon, kapag nakadepende ka sa kanila, dadagdag pa siya <laughs> sa burden mo. Sa mga, ayan kasi ganyan. Pero kapag natutunan ko katulad ko, walang alam yung mga magulang ko sa mga dinidiskartehan ko sa mundong to, sa buhay namin. Kaya pag nagkamali ako, wala silang masabi. Kasi unang-unang di naman sana ni-involve, di ko sila ini-involve, laban ko to, laban ko lang to. Ever since guys, hindi ako dependent sa parents ko kahit pwede ako mag-depend sa kanila. But until now, kahit may pinagdadaanan ako, hindi ko sila inoobligahan, hindi ako nag-ask ng help sa kanila.
And si mama, nagkukusa siya. Pero mga basic needs lang. Pero sabihin mong yun talagang ano, for sure kung able din siya ngayon, why not? Kasi nga marami nangyari sa buhay namin na naiba rin talaga. But ang sinasabi ko dito is, imagine niyo kapag nagka, may, may decision ka, nagkamali ka, or tingin mo mali siya, tapos involve yung magulang mo, for sure tatalakan ka niyan. Walang humpay na, alam mo yon. Pero kapag hindi sila involved, ang tahimik lang. Kasi alam mo, ikaw lang yung involved, ikaw lang dumidiskarte. Wala silang masasabi. Kasi, una-una, wala silang alam at wala naman silang ambag. Eh, gets nyo, guys? I mean, wala silang ambag to the point na hindi mo naman kasi pinaalam yung mga ginagawa mo ng diskarte sa life mo. Ganun. So, pero alam nyo, kahit ano nangyari, kahit may mga desisyon akong pagkakamali, or may mali ako or what, na mga bagay-bagay, wala akong pinagsisisihan, guys. Wala. Kasi parang ano na siya eh, sabi nga ng friend ko, di ba, naka-plot na yung buhay natin. Ito na yun. It's up to you kung paano mo siya masusurvive, madidiskartehan. Kasi ito na yun. Kahit anong iwas mo, mangyayari at mangyari talaga. Kasi gusto talaga ni God na nakadepende ako sa Kanya. What if, di ba? What if napakadali lang ng buhay? I mean, lahat. Carry mo, walang problema. Baka magdepend ka na naman sa sarili mo. I like ito kapag ito may challenges na parang, okay, sige Lord, let your will be done. Talagang nakadepend ka lang sa Kanya. Kasi kung hindi yun nangyari, pag okay yung sitwasyon mo, walang challenge yung buhay mo, wala. I mean, feeling mo lahat kaya mo, lahat kaya mo, afford mo, makakalimot ka kay God. So sabi ko, okay, sige, gusto, gusto talaga ni God, nakadepende lang ako sa Kanya. Kasi nakakaraos na. Baka ang galing lang kasi dito mo talaga makikita yung ano eh. Hindi mo alam yung future mo, hindi mo alam yung plano ni Lord sa'yo. Bakit bigla siyang nagkaganito na parang nag, nagdaan ka sa ganitong sitwasyon, nakita mo talaga yung mga solid na tao na, na naka, nasa likod mo. And then makikita mo siguro to in the future kapag, kapag bumaliktad naman yung mundo, bilog lang yung mundo guys, alam mo sino yung mga babalikan mo na talagang naa-appreciate mo or maa-appreciate mo na talaga yung sobrang down na down ka. Ito talaga yung taong nag talagang tumayo talaga, na, na talagang tinulungan ako. Alam mo yung parang gano'n, na parang ibabalik mo yung ginawa nila sa'yo, na kabutihan, na support. Alam mo yung parang ito sobrang solid talaga to, wala ako masabi. Kasi bilog lang naman yung mundo. Alam natin kaya tayo nagdadaan sa ganito, may gustong ituro si Lord kasi may, may plan talaga siya for us. So ayun, makikita mo talaga yung mga totoong tao na solid na nandiyan para sa'yo. Yung ngayon guys, pag may mga pagsubok ngayon, hindi ko siya tinitignan na, shucks, sa, dapat pala hindi ko na lang ginawa. Sana pala ganito. Puro ako, puro ako ganun before, kaya nakaka-stress. Pero ngayon, okay, sige, pag may pinagdadaanan ako, instead na mag, magsisihin ko yung sarili ko sa mga desisyon ko, sisihin ko yung ano ba kasi dapat pala ganito, dapat ganyan.
Ang lagi ko na nasa isip na, Lord, anong gusto mong ituro sa akin? Bakit ko to pinagdadaanan? Bakit ko to pinasok? Anong gusto mong ituro sa akin? Siguro sa mga desisyon ko na to, mas gusto niya ako maging wise. Dahil sa plano niya, may malaki siyang plan for me na gusto niya na mag, na kapag, um, na, na, na surpass ko na tong pinagdadaanan ko, o ma, ma, ano ko na to, ma, mapagdaanan ko na to, guys, yung challenge na to. Gusto niya yung siguro yung purpose ko is hindi na masayang sa wala at mas marami akong matulungan kasi naramdaman ko yung nangangailangan ka talaga. Kasi sobrang mali ako before. Nagkamali talaga ako na sobrang lakas ko kumita before. Kap- ang mga tinutulungan ko lang yung mga sa streets, yung mga matatanda. Pero kapag may nag-a-ask na sa akin ng help, ang thinking ko na parang, bakit kita tutulungan? Eh ako nga inaayos ko yung future ko, parang wala akong maabala. Ganun. Naging selfish ako. Promise. Naging sel- ah, aminado ako. Nasabihin ko na, bakit ano, bakit ko tutulo, ba't di mo kasi, you know, pinaghandaan yung future mo? Bakit kasi hindi ka na ganyan? Puro ko ganun before, which is wrong. Na sobrang laki akong kumita before, ang dami kong, ang dami kong pwedeng matulungan. Wala, isang idlap, nag-switch ng ganyan, nag-snap lang, nawala. Parang yun yung isa sa mga natutunan ko. Kaya sabi ko talaga, kaya ngayon, kahit papano, kahit minsan may pinagdadaan pa ako, may, may mag-ask lang sa akin na wala silang pangkain or what, kahit maliit na amount na kahit mawala ako, wala, walang matira sa akin, okay lang. Kasi ma- nakakatulong na ako. Mas nakakatulong. So, yun something na tinuro talaga sa akin ni God, na kaya pala tayo binibless para maging blessing tayo sa iba, <laughs> hindi para sa sarili lang natin. Kasi hindi nga ako ganun ka, hindi rin ganun kalalim yung faith ko before. Yes, nagsisimba kami, pero come and go lang sa church. And then after nun, kasi syempre, puro promotion si Heinz, tapos ako, lakas ng business ko rin before. So, masyado kami nag-focus na parang, hindi sa atin lang to, para sa future na to, para pag dumating yung time na magkasakit tayo, wala tayong aabalahin. Kasi ganun kami, very independent, hindi rin pala maganda. <laughs> Kaya pala kami binibless din ni God na ganun. Kasi gusto niya mag-share kami. Which is okay lang na napagdaanan namin. Kasi kung hindi namin napagdaanan yun, hindi ko siya ma- kung hindi ko to na-experience, hindi mababago yung mindset ko. So ngayon, ang focus na lang talaga namin is, alam mo yun, gawin yung purpose sa mundo. Tumatanda na rin kami. Life is short. So mas gusto lang namin magkaroon kami ng impact sa tao, na mas spread yung word ni God, yung mga miracles na yung ginawa niya sa buhay namin. Kasi grabe talaga. Na iba talaga yung mindset namin.